Mga taga-subaybay, dito po tayo ngayon sa may Barangay 2, Rosario, Northern Samar. At meron po tayo dito dadalawin. Maupay! Hello! Si Nanay Heidi. Ah, nagguwa pa. Sino kasama mo? Hello. Kamusta kayo?
Okay
naman. Si Tatay?
Adto nagbintor.
Ah, nagbintor. Maulan naman. At sige. Pasensya na po, meron po tayo vlog. Opo, vlogger po ako. Pasensya na po, ha. Okay lang? Okay lang. Oo. Si ate mo? Ah, tulog pa. Kamusta naman yung pag-aaral mo? Okay naman. Yung kalagayan ninyo dito, kamusta naman? Okay naman. Maulan, no? Maulan.